So, ito yung pump down na tinatawag nila guys. Subukan natin tanggalin yung pressure ha. Tignan nyo kung mabubuhay siya. So, tanggalin natin yung pressure. Yun, nag-cut off yung ating compressor. Then, lagyan ulit ng, lagyan ulit natin ng pressure at tignan nyo ha. Yun. Nagsisend kaagad ng signal yung ating time delay. So, once na umilaw yung output, gagana yung ating load sa compressor. So, yan yung pump down. Yan. Antayin nyo lang yung delay niya guys. Gagana yan. At yung diagram natin, nandito yung diagram natin. <laughs> Yan yung diagram natin mga idol. Kikita nyo lang, yan, gumagana yung ating, uh, yun, gumana siya. Subukan din natin i-test yung kanyang trip kung magti-trip. Ayan, nag-trip yan mga idol. Ito guys, working na yung ating walk-in freezer. So dito, R C D, uh, single phase ang ginawa natin. And then, ni-retain lang natin itong neutral niya. Ito neutral, naka-neutral. And then yung black, yung ating supply, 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 supply. Then, supply sa uh, light at saka sa control. Yan, maglalight yan, yan yung light natin. Yan, ang switch ng ating ilaw. At dito guys, yung ating uh, line ng heater para dito sa ating heated vent, pipe heater, saka frame heater. Pwede natin pagsama-samahin yan. At ito yung load natin. So, i-turn on natin para makita nyo. Ayan. So, nag-spin siya. So, ito nakababad lang to sa two twenty. Turn off natin. And then, makikita nyo, hindi na natin itinaas ito kasi ito lang ginamit natin. Line, neutral, line, neutral, line, neutral sa, para sa defrost natin. At uh, subukan din natin pag-defrostin. Pero before nyan, papakita ko lang sa inyo na yung time delay natin is connected dyan yung ating uh, Ito, yung A two natin, yan yung load niya together with yung ating ito. Yan, uh, pinaka-light indicator niya. So, nag-tap na tayo dyan. If ever na meron tayong crankcase heater, ilalagay nyo na dito yung crankcase heater nyo sa normally close ng ating relay at uh, supply nyo ng neutral. Yun yung inyong pinaka-crankcase heater. Kasi ang purpose ng crankcase heater, every time na mag-o-off ang ating compressor, active naman ang ating crankcase heater. So, naglagay ako dito, <laughs> nalaglag mga idol. So, ito yung pinaka-load ko kanina para sa crankcase heater. Yan, nalaglag, hindi kaya nung ating ano, pantikit. And then, mawawala siya ng out. Uh, mawawala yung supply dito at pupunta sa normally close. And then, uh, magdi-disengage yung ating contactor, hindi gagana. Ay, siya nga pala, itong ating compressor, di ko kinabit. Yan. Supposed to be dito yan sa under ng overload. Hindi natin kinabit kasi mag-iingay lang. Tara guys, umpisahan natin i-wiring tong ating uh, um, cold room o walk-in freezer. Ito guys, yung ating R C D, M C B para sa ating compressor, contactor with time delay, M C B ng ating uh, evaporator fan. Ito ang ating maging evaporator fan. M C B ng ating defrost heater, contactor niya. At ito ang gagamitin natin in replace of defrost heater para sa visual aid lang. Para umpisahan natin. Dito mga idol, meron tayong uh, three-phase supply. Ito yung ating neutral, line three na gray, line two na black, at uh, brown na line one natin. So ito ay U K standard. Ideal para sa akin ang pump down dahil kapag nag-off na ang ating compressor, yung liquid refrigerant natin is masisave sa condenser at saka sa ating receiver tank. Good ito para hindi mag-migrate sa ating compressor. Ngayon guys, bago tayo mag-proceed, i-test muna natin kung gagana ang ating R C D sa single phase. At buksan na rin natin itong mga circuit breaker. Power on natin. Ayan, naka-power on na. Then, kunan natin kaagad ng, ito yung single phase natin, neutral, saka line.
Yun, meron tayong two forty-one. How about dito? Yun, two forty-one, meron. How about dito? two forty-one, meron. two forty-one, meron. At yung ating uh, single pole. Ito yung neutral natin ha. Ito yung neutral. Meron. Meron. So, proceed tayo sa pagwawire ng ating uh, coil dito. At uh, iwawire na rin natin ito together with yung ating dixel. Ito ang ating dixel. So, turn off natin para safe tayo. At ang setting natin dito is ito naka set sa minute. At uh, kung makikita nyo, nakaset to sa seconds. Pwede nyo baguhin yung minute dito. Yun. So, linagay ko lang sa seconds. At uh, yun yung one minute natin. So, pag i-adjust nyo doon, ito naman, adjustable naman ito. Ito yung, yan, no? Yan. So, nakalagay ngayon sa, hindi ko makita. Adjustable yan guys ha. So, yan. zero, two hanggang thirty. Next. Yan, one hanggang three. Hanapin na lang natin yung seconds. So, ito yung seconds. Okay. So, nilagay natin sa one minute. Pero ilalagay lang natin yan sa uh, thirty seconds para di ganong mahaba ang ating video. At dito naman, selection ito. So, nakalagay ako sa J. So, pipihitin nyo lang ito at nababago yan. Iba-ibang function. Meron yung on-off, on-off. Meron yung i-delay niya. Yun ang kailangan natin, i-delay niya yung on nitong ating contactor para sa compressor. Pressure switch, low pressure switch, high pressure switch.
At uh, itong timer na to, i-connect natin sa ating pressure switch. So, lalagyan natin yung isa wire niya dito. So, babalik yan guys. At iwa-wiring naman natin dito sa ating uh, ninety-six. O pwede din dito sa ninety-five ng ating uh, overload. And then, kukuha tayo guys ng line para dito. So, supply natin ng line ito. Ngayon, hindi tayo kukuha ng line dito. Ito gagawin kong line yan. Kukuha tayo dito. At kukuha tayo ng line dito mismo. Okay? O pwede ka rin mag-tap dito. O pwede rin dito. So, kukuha tayo ng line. Ngayon guys, isunod natin yung ating Dixell. Ito ay Dixell X R zero six C X. So, kung mapapansin nyo, four at saka five is supply. Then, line yung one. At line din itong ating six. So, itong four ang gagawin nating uh, line. At uh, ito ang ating pang-parallel. So, ito magiging line natin. Lagyan natin diyan at higpitan natin. At next naman is yung kanyang neutral. Ang ating uh, evaporator sensor number ten. Number twelve is ang ating room sensor. So, ito ang ating room sensor. Yung solenoid natin, isang wire ng solenoid natin, papunta sa ating compressor. Lagay natin sa terminal number three ang line compressor. Yan. So, sa solenoid yan guys ha. And then, yung isang line ng solenoid natin is inyo-neutral natin. So, connected na yung ating pump down. Connected na. At yung supply ng ating Dixell is i-connect na natin.
And then, uh, yung neutral natin. Ayan guys. So meron tayong line compressor, line fan motor naman dito. Ngayon guys, kukonect natin yung sa defrost. Ang defrost natin dilaw na. At kukonect natin yan dito sa uh, terminal number seven. Yellow green na to yung coil ng ating fan motor. Yan guys, connected na. Ito yung example natin sa defrost ha. So, ito yung line natin. Yan. Then, yung neutral natin siya. Ito yung neutral natin. Connected na ating defrost. Yung ating evaporator fan. So, once again, ito yung ating line. Ito yung ating neutral dito. Pag gusto nyo na may trip, sasama nyo yan dito. Susupply nyo yung isa dyan. Yan, susuplayan nyo. Then, yung isa naman, magiging trip. Ito. Ilagay nyo dito at i-neutral nyo ulit. Ito yung sample ng ating trip. Connected dyan at naka-neutral. Light indicator natin para sa fan motor. Pwede natin yung ilagay dito guys. Line neutral. Pwede na dyan. Sa evaporator fan. Light indicator para sa power on. Uh, ready for rock and roll na. Light indicator para sa compressor. So, dito natin siya itatap. Yan. So, pag nag-send ng signal yung ating uh, solenoid valve, matitrigger ito. So, dyan natin itatap. So, ito guys. Ito yung load natin para sa heated vent, pipe heater, at saka frame heater. So, ito yon. So, linagyan lang natin ng uh, neutral. At ito naman yung kanyang circuit breaker. Ito. Uh, and then, maglalagay tayo ng load para naman sa Crankcase heater. So ito, ang crankcase heater kasi, once na nag-engage ang ating compressor, hindi ito gagana. Pag patay ang ating compressor, gagana ang load natin sa, para sa crankcase heater. Ito ang second option natin na pwede natin paglagyan. Dito tayo maglalagay. So ito yung kanyang normally close, normally open. So pag engage ng ating compressor, ito ay magsasend ng signal mula sa uh, control. At yan ang magbabato ng signal natin. So ito yung kanyang live. So dito natin siya lalagay. Yan. Para dyan dyan. Okay, last but not the least, naglagay tayo ng rocker switch dahil wala tayong D P heat na switch. Lalagay natin dito sa isang pole. So yan ang neutral natin. Supply neutral. Ayan. And then line from control. Then ito naman yung line mula sa supply. Yan. So huwag kayo malito dyan ha. Then mamount natin dito.
Pag ikaw ang head technician, make sure na magko-continuity test ka muna at i-check mo yung wiring ng, ng kasamahan mo. Otherwise, boom ang inyong mga wiring. Kaya always safety first muna tayo mga idol. Dahil mahirap ng madisgrasya or makasunog tayo ng compressor o whatsoever.
So ito yung pump down na tinatawag nila guys. Subukan natin tanggalin yung pressure ha. Tignan nyo kung mabubuhay siya. So tanggalin natin yung pressure. Yun, nag-cut off yung ating compressor. Then, lagyan ulit ng, lagyan ulit natin ng pressure at tignan nyo ha. Yun. Nagsisend kaagad ng signal yung ating time delay. So, once na umilaw yung output, gagana yung ating load sa compressor. So, yan yung pump down. Yan. Antayin nyo lang yung delay niya guys. Gagana yan.
At ito ang purpose ng ating pump down para ma-prevent ating migration ng liquid refrigerant.
At yung diagram natin. Nandito yung diagram natin. <laughs> Ayan yung diagram natin mga idol.
Kikita nyo lang, yan, gumagana yung ating, uh, yun, gumana siya. Subukan din natin i-test yung kanyang trip kung magti-trip. Yan, nag-trip yan mga idol. Thanks for watching everyone.